Ito yung magiging gamot mo ha. Ayan, may gamot na po si ano, 2 boxes to, bali 60 tablets. Ito po ang gamot ni Fatima. Ayan. Ayan, tanggapin mo yan. Mamaya iinom ka nito ha. Para yan sa seizure mo, meron ka maintenance. Maintenance mo ito, tuloy-tuloy itong iinumin ha. Okay, sige.
Mga may karamdaman ay kaniya tinutulungan, ang mga may problema ay kaniya pinapayuhan, ang mga naghihirap ay walang sawa.
Supportahan po natin, Dong Tigidong. Member po ng Team Malasakit. Wala po rin sawang tumutulong sa ating mga kababayan. Supportahan niyo po, Dong Tigidong.
Salamat po.
Ayun po mga kalingap, suportahan po natin si Dong Tigidong, isa pong charity vlogger na walang sawang nagpapatid po ng tulong, naghahatid ng tulong sa ating mga kababayan. Subscribe po natin Dong Tigidong. Raymond Agus Vlog po.
Raymond Agus Vlog.
Hello mga kalingap, magandang umaga. Supportan po natin si Dong Tigidong. Nandito po sila ngayon sa Daet. Pa-support po. Salamat.
Di na makatulog.
So yun ang delikado sa kanya, no, pag inatake. Hindi na natutulog tapos epileptic.
Inatake.
Ayun.
Inatake.
Hayaan niyo po, ano.
Kumano na yan, diretso yan, bagsak yan.
Higa siyang ganon, bagsak.
Oo, bagsak yan.
So, kailan po yung huli niyang atake? Matagal-tagal na rin.
Matagal-tagal na.
Oh, sana nga po, wag mo na siya atakihin. Oh, sige na po, ako'y nagpapasalamat sa oras niyo, kuya.
Amo.
Ito si kuya niya. Kuya mo ito, di ba? Kapatid mo, no, Ariel.
Ay, amo.
Oh, sige na. Ba't kaya nasira?
Amo na ginasira naman niya.
Na, sinira mo? Ah, siya ang nagasi niya. Kailangan talaga mabili na yung ano niya, bulong para hindi siya inaatake. Kasi ang problema ko dito sa munisipyo, yung booklet ng medicine booklet niya, walang available dyan. Kaya nagdi-delay-delay tayo.
Oo.
Kung bukas magkaroon, sana magkaroon. Kung uda pa rin, kahit bumakal na ako ng ano, yung gamot. Medyo may kamahalan kaya yung ano, levetiracetam. Nasa 21.
Tama ba?
Kung makaka-discount, mas mga 18 lang yon o 15.
Hmm.
Kaya hinihingi sa munisipyo, di man naasikaso nila. Di bale, kung makakuha man tayo ng ano.
Ah, masanglan. Oo, tasanglan ko muna.
Oh, sige na. Palitan mo ng damit. Sige, Ariel. Ayan, sinira pala niya to. Sinira niya ng kusa. Sinisira mo to. Sinira mo ng kusa. Sinira mo. Sige, papalitan na yung bado mo. Papalitan ni Kuya mo. Sige. Team Ruel Lipat, Engineer Ruel C. Lipat, Sir Jerry Lipat. So, nandito po kami ngayon ng nanay ni Fatima para po bumili na po ng gamot ni Fatima, yung levetiracetam.
So hanggang ngayon po, wala pa rin po yung medicine booklet. So frustrating sa munisipyo, sa LGU, DSWD, wala pa pong ibinibigay na booklet. Eh, kailangan na po, mabili na natin. I-prioritize ko po na mabili na yon. Kung meron po mang dumating in the near future, pag naubos po yung gamot na nabili namin, tsaka lang po kami makakakuha ng discount. So ngayon, no discount, pero bibili na rin po kami dahil po kailangan po ito ni Fatima para sa kanyang kalagayan. Kanya pong nagsiseizure po kasi siya, and sometimes ipupukpok niya yung ulo niya sa bato, sa pader. Kaya kailangan po may maintenance na po siya. Kaya po si Lola Remedios, nagpapasalamat po kami, Sir J. Roy Lipat, Team Ruel Lipat, dahil sa inyo pong tulong na binigay para sa gamutan ng aming si Fatima po. Dito po yon sa Baao, Camarines Sur. So ngayon po, lumipat po kami dito sa kabilang bayan, sa city, sa Iriga City. Dito lang po kasi mabibili yung kanyang gamot na levetiracetam sa Mercury po, Mercury Drug. Ayan. Maraming salamat and shout out. God bless po, Sir J. Roy Lipat. Sana po panoorin po ang mga video po ng ating Sir J. Roy Lipat. Thank you po. Salamat po, Nay. Pasalamat po tayo kay Sir J. Roy. Ayan, may good news kami sa'yo.
Buluntan.
Fatima, nakabili na kami ng gamot mo. Good for 1 month. Umaga, gabi, iinom ka ha.
Oh, oh, amo ka.
Okay. Umpisa natin ngayon. Tapos next month, bibili ulit tayo. Ano daw tinuturo?
Ano din kami.
<laughs> Tatanggal.
Ubaran ko na kini.
Mamaya, maya. Papasok muna kami ng tinapay mo.
Ano?
Bibigyan ka namin ng tinapay. Good news sa'yo.
Abo, ano Oh.
Oh, kasi ikaw lang mag-isa dito. Kaya yan, nakatali ha. Oo. Wait lang, bibigay ng tinapay sa'yo.
Amo. Oh.
Pasok na tayo dito, guys.
Oh.
Uwi na kami, nakabili kami ng gamot.
Bulong mo.
Ayan. Ayan, magandang tanghali mga ka-Team Ruel Lipat, mga kabayan. Ito na po, Sir J. Roy Lipat, at ating gamot ni
Amo itong bulong mo pa dyan.
ito po ang upo, Levetiracetam na 250 mg. Ayan po, Focale ang kanyang generic name. So ito po yung aming napagbilhan, Sir J. Roy. Ito po, tanggapin niyo po ito. Lola, ito po ang mama ni Mama Remy, ni Fatima. Tapos meron pa tayong tinapay para sa inyo. Ayan.
Na.
Okay. Ito po, tanggapin boy ang tinapay.
Manabi.
Diyan na natin.
Mana.
Wala, tapos na.
And pasalamat po tayo, Nay, kay Sir J.
Salamat.
Roy, kay Sir Ruel. Salamat po sa tabang nyo. Ito po kami ngayon. Meron kaming bulong na nabili, saka tinapay para sa kanila. Good for 1 month. Tapos next month ulit, bibili ulit tayo para sa kanya. Kasi po, yung kanyang medicine booklet hindi pa available sa munisipyo. Kaya nakiusap po kami sa Mercury Drug, yung pong halaga na 1,300 almost ay madiscountan. So, mabait, mabuti na lang. Praise God, mabait po yung nagbebenta sa atin sa Mercury Drug. Good for 1 month po, binenta sa atin ng less than 1,000. So, may discount po tayo. So, sa susunod daw po, kailangan dali na natin yung medicine booklet. Okay po. Salamat po, Sir Ruel, Sir J. Roy, sa ating tulong dito kay Lola Remedios at kay Fatima. Ayan.
Pabakal pang sardinas.
Opo.
O baka mo na, ano na, balon na lang.
Magbalon na kayo niyan. Tsaka itong bread, magbalon kayo nito.
Tinapay pa.
Ito.
Grada, pag ano ka, mo ka ako ko.
Ayan, kain kayong tinapay.
Nagkaunay ka. Eh, saan ka na sukanon mo sa tugay na?
Picturean.
Eh, magkaunay ka sa dito, binabakal akong sardinas.
Ito yung magiging gamot mo ha. Ayan, may gamot na po si ano. 2 boxes to, bali 60 tablets. Ito po ang gamot ni Fatima. Ayan. Ayan, tanggapin mo yan. Mamaya iinom ka nito ha. Para yan sa seizure mo, meron ka maintenance. Maintenance mo ito, tuloy-tuloy itong iinumin ha. Okay, sige.
Siya ang tunay at tapat na kaibigan. Oh, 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 siya ang tunay at tapat.